Mga loko kayo. Ano ba itong lugar na dinaanan natin? Request kayo ng request eh. Kaya dito pa lang ang critical area. Oh. Dito sa may punong kahoy. Dito sa ano, dito sa may dito sa may Sampaloc one. Ayan. Bali papunta na tayo sa Sampaloc one dito papasok. Papunta sa seven eleven palabas. Mamaya pa mamaya papalabas tayo ng seven eleven. Ito na pala yung The Farm, tapos may punong kahoy. Ah. O ano, ano masasabi nyo, Bilyar? Ngayon, ang dami, napakadami na ng punong kahoy. Ang ganda ng lugar. Tapos pwede ka rito mag, ano, mag-shooting. River Leap. Ito straight ahead River Leap. Ayun no, River Leap. Yan. River Leap straight ahead. Ah. Ito, nangangalakal tayo dito. Ang daming plastic dito sa may Sampaloc one. Masyadong ano rito, critical area. Maganda yung lugar pero napakapanganib. Napakapanganib na lugar. Hindi basta-basta pupuntahan, lalo na hindi natin pamilya. Ayan o. Sa may ano, events place. Para sa kaya to? Parang wala nang, parang ano na to. Parang abandonado, no? Ayan o, events, event place, hell, event place. Yan. Hindi ko alam kung anong papasok meron dun. Subukan natin to, tara. May aso, may, may aso na nakabantay. No? May aso na nakabantay dito. Oh, oh my God. Tara. <laughs> May aso. May bantay, may bantay. Ngayon, uh, dahan-dahan lang tayo at mag-ingat. Kasi kaka-pray ko lang kanina sa bahay. Lakad-lakad lang tayo dito. Yan, sino ano rito? Familiar tong lugar na to eh. Marami mga punong kahoy eh. Yan. Bihira na lang ang mayroong lugar na ganito. Kasi karamihan sa mga lugar na ganito, puro mga ano na, wala na mga palayan dito sa dati.
Kaya pangkain lang po kuya. Sensya na po sa abala. Ngingi lang po ang merienda kuya. Di po, ingat. Some days, Bruce. Tara, dito tayo. Wala na ba mga plastic dito? Pero didiretsuhin lang natin to. Nandito yung tower oh. Sana may papuntang highway na to. Ayan, si Bong Revilla. Hindi natin hindi natin iboboto to si Bong Revilla. Yan. Pagdating ng eleksyon, aasahan ko. Pagdating ng eleksyon, hindi natin iboboto yan. Yan ang magnanakaw sa Senado. <laughs> Party list, agimat. Ah. Grabe dito sa atin, may mga kalabaw. Ayan o. Sana meron tayong lupa dito sa Dasma, no? Dito sa may Sampaloc one, dito sa may punong kahoy. Alam niyo ba kung saan lugar to? Yan, sino nakakarating dito? On the way na tayo sa ano. Dito may tower. Kain lang kuya. May baka. Ingat lang tayo, tara. Tara tayo. Pero may mga nag-aalaga pa rin baka dito sa dito sa may Sampaloc one, papunta sa Dasmariñas, Cavite. Kasi ito, papunta ng ano to. Pagka diniretso mo to, ah, pangkain lang po kuya, konting barya lang. Sorry sa abala. Okay na yung daan dito, pwede ka na magano. Pwede na tayo tumakbo. <laughs> Parang sa ano to, no? River, River Leaf. Dito sa may River Leaf. Street yata nito, River Leaf eh. Ito may Iglesia ni Cristo. Kaya nakalagay dito, slow down. Pero wala naman nakalagay na accident prone area. Straight ahead lang tayo. Straight ahead. Yan nakalagay. Yan yung mga lugar na ano, dito sa ano. Sayang, dapat may drone tayo para makita mo yung buong lugar. Papalipad tayo dito ng drone para makita mo yung buong lugar ng Sampaloc one. Meron pa pala dito sa may Sampaloc one. Ayan, River Leaf, straight ahead. Ayan. Slow down. Iglesia ni Cristo doon. Kaya sabi ko doon tayo dadaan eh. Kaso ang problema, wala na rin din akong oras. Hanggang, hanggang alas otso ng gabi lang ako.
Ang tahimik, nakakatakot. Nakakatakot yung likod ko. <laughs> Para na nga lang akong inaano eh, parang nakakatakot yung likod ko. Teka, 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 may truck. Dahan-dahan lang sa pagdadaan ng truck, titingin tayo palagi sa likod para hindi tayo maanuhan ng ano, sasakyan or mahagip man lang.
Okay, welcome, welcome. Dito ulit tayo sa River Leaf. Dito, malapit na rito sa may, ano, dito, punong kahoy na to dito.
Kaya lalo na pagdadaan tayo dito, pamilyar sa atin yung lugar eh.
Yan.
Kaya tayo ano eh. Pero wala akong idea dito kung saan papunta to.
Wala ako sa Ilocos pero nasa Cavite ako.
Kaya i-check ko muna kung anong lugar to.
Tara, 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 tara. Dito na tayo.
Dito na tayo, men. Kaya pahingin pambiling pagkain kuya, konting barya lang po. Sorry sa abala kuya, kahit dos lang.
Wala akong
Ay, pasensya na po kuya, nanghihingi lang po pagkain.
Wala akong dala eh.
Sige po, ingat. Tara, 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 tara. Yung baso ko dito ko nilagay. Nilagayan ko ng nilagayan ko ng barya para hindi tayo maano, para hindi tayo matrap. Seven, ano na, seven minutes na. Tara, go. Te, pengi pang barya te, kahit dos lang te. Pangkain lang te. Ya, pengi pang dos kuya, konting barya lang. Sa kay lugar to, no? Ngayon lang ako, ngayon lang ako dumaan dito. Dito sa lugar na to. Ano ko, street lang dito, River Leaf. Pero dito tayo dadaan ngayong hmm, gano'n lang ba vlog? Hmm. Tara, dito tayo. Kaya subukan natin dito. Para tayo humingi, may mga tambay. Safe ba tayo dito sa lugar na to? Hello kuya, shout out. <laughs> Jorenzky T V. Tara, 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 tara. Papunta na tayo tuloy, parang parang galing lang tayo ng parang galing lang tayo ng silang eh. Party list, T G P. Dito tayo sa may tulay oh. Ayan. Ha, anak ng may meron nandito si Bantay. Ah, tanda lang, may bantay. May aso. <laughs> Ang ganda ng ano, may bantay. Huwag tayo masyadong ano ha, makanin ka ng aso. Dahil bantay dito. Ah.
Natatakot na, katakot yung, kakatakot yung likod ko. Nakabahan na ako sa pawis. Ang init. Saan tayo pwedeng dumaan dito? O doon. Ah, diretso tayo. Ah, diretso na lang natin. Ito. Dalawa yung daan. Cross line. Cross line yung daanan. Tara, go. Cross line yung daanan. Dito may nag-aalaga pa rin dito ng mga baka, mga kambing. Dito sa Dasma area ng Sampaloc one. Sampaloc one. Dito sa may papuntang Pansol. Galing ako Pansol kanina. So yon, hanggang dito na lang. Ituloy natin ng, ng part two.
I keep saying no. This can't be the way it was supposed to be. I keep.